Pre, isa pre.
Tatlong hook, oh. Tingnan mo, tatlong hook.
Pre, ito.
Gumagalaw pa isa, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ah, big time! Wow! Akmak lang, malakas. Siparin natin ito isa. Huli. Pabidyo muna, pre. Isa lang. <laughs>
Yan. Paangat.
Oh. Wow! Ang biwas. Mama, oh. Yeah. <laughs> Opmac lang, malakas. Galing. Mama, oh. Thank you. Laki. Huli rin, oh. Ayun, unlimited dito, ayun, oh. Ito lang yan sa Acacia. Acacia lang. Shoutout sa mga clean and green. <laughs> Dahil pang umiwas dun, ayun, oh. Unli biwas dun to sa dulo, hanggang dulo yan, oh. Huli namin, dami na. Mamaya update ko kayo, madami na akong huli. Ito, malaki rin to. Unli biwas dito si Opmac. Oh, huli na naman. Oh. Alright, huli. Huli na naman. Oh, huli. Huh. Unli biwas si Opmac. Ilagay natin, maliit. Ganda ng spot dito, mga ano, mga bro. Mga pre. May mga kasama ko fire and rescue anglers, di sumunod eh.
Ha?
Mga fire and rescue na anglers, di sumunod.
Pumunta?
Hindi pumunta eh. Binili ko pa naman sila ng pain. Ito pain namin, oh, magot. Ayan, oh. Ang dami nito. Tapos na. Ganda kibitan dito eh, no.
Oo. Uy, ano ginagawa mo? Oh, hindi ko naabot.
Cute, cute.
Sige lang. Sige na, sir. Malaki to, guys. <laughs> Malaban, no? Makikita mo yung laban, no? O, di ba? Jumbo! Meron pa, may kumagat pa. Kumagat pa. Oh, huli. Huli. Huli yan. Huli yan. O, di ba? Maliit. <laughs> Maliit, tapon. Balik. Natin to, maliit.
Ito, may checkpoint pala rito.
Shoutout kila JP, si Edwin, kay T-Mart. Sabi po, sunod daw sila eh. Hindi naman sumunod. Ayang, unli biwas pa naman. Binilihan ko sila ng pain eh. Hindi pumunta. Uy, oh, nagat agad. <laughs> Hagis ko lang. <laughs> Hagis ko lang eh. Oh. Ha? <laughs> Hagis lang. Huli agad. Mamaya update ko kayo sa huli ko. Ang dami ko ng huli. Hindi ko na mabuhat ano, sa bigat.
Sobrang bigat na.
<laughs>
Yung kagat.
Hindi, inaano ng isda.
Guys, ya.
<laughs> Nakalampag eh. Nakalampag yung ano. Yung pamingwit na isa. Ito, yan.
Sabi na init eh.
Huli. Huli na naman, pre. <laughs> Uwi na.
Uwi na, babalik ako mamaya.
Balik pa mamaya.
Kakain lang. Dulog na sa gutom.
Ay. Ay, mabit. Nangyari?
Kilala ko, mamaya. Nakakaliwa. Kaya.
Pre, padaan ulit, pre.
Sige lang po.
Ha? Oo. Tutak.
Huli. Huli. Huli yan.
Iniwan.
Diba? Huli. Oh, laki oh. Pulahan oh. Pulahan. Laki, di ba? Malalaki dito eh. Oh. Acaccia, gahit. Charan! Oh, huli na naman. Huli. Ay, di ba? Ang ganda ng size oh. Pulahan na naman. Pulahan na naman. Oh, di ba?
Lumutang na.
Pulahan. Laki. Lalaki dito.
Si Albert, oh. Oh, wala na, oh.
Huli na naman. Huli na naman. Anli talaga dito, anli.
Wala, zero gawin natin, eh.
Huli.
Sakit na sa kamot.
Saan pang ipit ko? Dalawang sima pa kinain niya eh. Oh. Takaw.
Inimatay daw, eh.
Huli na naman.
Pinipinaman. Yung namin. Patay. Buhay pa naman.
Ba, maganda yun.
Buhay pa.
Maganda yung size ah. Diba?
Baka may ano yan, may lamat na yung bala.
Ah. <laughs> Dami, sunod-sunod.
Eh, may lamat na yun.
Ang ina.
Hindi manipis, hindi tatalsik yun.
Hindi may zero. Oh, ganda na size oh.
May lamat yun. Alam niyo, manipis na kasi yun eh.
Oh. Pwede na paninda sa palengke to.
Lalo na kung
<laughs> Hindi naabot. Ito isa. Oh, hindi rin nabot.
Anong dadapot niyan?
Ito, malaki din to. Ah, wala. Nalate ako. Ano? Ha, nakahuli siya, ayun oh. Ah, shout out sa mga clean and green.
Shout out.
<laughs> Ito, mahuli na to. Sige, kainin mo.
Hindi nakasabit na maganda. Oh, hindi nakasabit ng maano yun.
Maluwag ang pagkakasikip nun.
Tangina. Angas yun ah. Hindi na tali maayos.
Woo! Laki. <laughs> Ano?
Ah, hindi na mo, ayaw mo kumagat ah.
Mama oh.
Ulo hawakan mo kasi. Ayan oh, man lang. Kunti lang nakakagat oh. Oh.
Ilang finger yan? <laughs>
<laughs> Limang daliri ito. Malaki yung isa, yung nakawala.
Eh?
Yung nakawala yung kuya.
Ayun, laki oh.
Makali ka rito.
Hmm? Bakit? Doon ako solo muna, nag-vlog ako eh.
Hindi, alanganin pala.
Na.
Ay putis, ang dami no.
Eh, patingin.
Anli biwas.
Alanganin pala, Mac.
Ayos pala, may dali rin isa oh.
<laughs> Kapal ng ulo dito.
Alanganin.
Ano? <laughs> Ano?
Araw-araw na tinitigilan araw-araw, mayroon pa bang makakuha dyan?
Apo, apo. Huwag ka mag-alala, titira ka namin.
Anli biwas.
Ha?
Huli oh. Anli anli. Ito pa isa oh.
Alanganin ano.
Dalawa, oh. Pwede na yan.
Dala mo sa Mindanao para padala tayo dito ng
Granada bibigay sa atin ng Mindanao. Yan yung huli mo. Update natin yan. Palo. Dami. Uwi ka na? Mm. <laughs> Ilang kilo to?
Hindi na ako.
3 kilo, dalawa. 2 kilo mahigit. Ito huli ko, ang dami oh.
Yung sa'yo, angat mo. May huli yan, pre. Yung isa mo.
Ayan, oh. Ito, nakahuli pa yun sa akin. <laughs> Chismoso kasi. <laughs> Ayan huli ko. Ah. Tangina mo, ang dami. Ang dami. <laughs> Nakakawala. Ang dami oh. Halos mamuno-muno yung babarang ko eh. Oh. Hmm? Palo. <laughs> Ah. Ito lang yung acaccia gahit. Ayan sila. Si Pipe.
Pipe, ano, wala
Ayun oh, huli oh. Ayun. Ang daming hulihan dito. Isapain namin lahat dito. Ito lang oh.
Bapain mo doon.
Magot. Okay, update ko na lang kayo. Babalikan ko kayo. Oh, ayun oh.
Amaw.
Mamaw!
Shout out.
<laughs> Shout out ulit sa Clean and Green. Mga clean and Green, dito na kayo maglinis.
Dito may tubig. Linis kayo dito.
<laughs>
Kahapon, nakadali ka rin, malaki.
Ba. Ba.
Mamaya. Pagdating alas 3.
Ba. Ay, puting nakawala. Ganda nun. Ang bigat. Okay, so, hinihila. Oh, huli. Huli. Huli yan. Basta pag ganun hinigop, huli. Huli yan. Puno na yung lagayan natin, pamigay ko na to. Okay.
Bibigyan ka dyan.
Hagis ulit tayo, hagis.
Lagyan isang drum na ano? Ha? Tubig. Oh. Eh, mahal ang tubig dyan. 50 isang ano yan eh.
Uy! Pasara natin.
Isang container, 50, di ba?
Ano ba ibibili mo? Tubig ng baterya?
Anong... Diyan, tubig.
Huli na naman si Opmac.
Diyan, tubig.
Huli.
Huwag na, dali ka ng stroke.
Huli. Huli. Huli yan. Yan. Unli biwas. Unli biwas, no? Nalagang, ano yun, no? Ano?
No.
Dalawa. <laughs>
Yun oh.
Double kill, ah.
Ah, mga good size ah.
<laughs> Double kill ni Opmac.
Ikaw na.
Wow. Ang ganda ng size dito eh.
Wala nang motor ko,
Nanihintap na nga tayo, para tayong baboy na nagmamantika. Mamantika na tayo eh.
Chat mo muna.
<laughs> Shot muna off Mac. Yun, tapusin natin yung vlog. Mga guys na. Ayun oh. Ang ina, dami nito. Oh. Ayun. Hanggang dito na lang. Ayun, mga trabaho ko di pumunta eh. Aray ko, tusok pa ako. Ang dami. Oh. Ay, ga. <clears throat> Dami ko na naman huli. Woo. Mga fresh pa yan.
Ang dami. Grabe.
Aray ko.
Hindi niya na mabuhat sa dami.
Ang laki ano. Pinipili yan. Oh.
Opo, ang dami. Puno ang ano ah.
<laughs> Ang dami.
Lababo. <laughs> Patay na naman si Ann. Ang kamay. Sugat na naman ang kamay ko <laughs> sa sobrang dami ng
Kamay, Mary Ann.
hililinisan ko.
Pagod.
<laughs> Pagod siya magbuhos sa sobrang dami. Oh? Oh my God, akampo.
Ang galing, oh.
Oh, puno.
Puno ang lababo.
Ganda ng size niya, no?
Oo nga.
Piling-pili yan.
Okay na? Punong-puno ang lababo.